Ayan na yung aking. Ayan, busy-busy ang lahat. Tulong-tulong nga pala kami sa paggawa ng costume ni Heart. At syempre, yung anak kong si Joyce naman ang gumagawa ng tsinelas ni Heart na gagamitin at saka yung headband ni Heart. Ang materialis nga pala niyan is LC lang ng clip pan at si Happy naman ang gumawa ng baston at ako naman ang nanahi ng damit. Gagawa tayo ng paha.
Hindi marunong maglaro yung
Ayan na yung aking nayari. Ayan. Isuot mo yung ano.
Pakain, may pagkain na kayo dyan?
Ay, isuot mo yung ano. Ito.
Ha?
Wow. Ayan na yung aking nayari. Ayan.
Halika! Perfect.
Wow. Perfect daw.
Ayun, Lord, maganda na bagay dun sa damit mo yung puti, eh, oh.
Hindi, kahit na pala mo pa din.
Ayan, dami nating kalat.
Eh, kaso yung uso ng anak ko, nakatigwas.
Maghapon na akong nanahi, ha. Ayan.
Ito na.
Ganyan ka na lang umuwi, ha?
Mami, ayoko. Sige, tara.
Tara na, akit na tayo.
Rabay, picture kita, Heart. Dali.
Ang ganda mo doon sa cellphone ni nanay. Sige na, akit na kami dyan. Nakaganto na si Heart.
Tanggalin mo yung ano, yung palda.
Pakain, ha?
Ayan.
Dai, pakain! Wala ako.
Dahil sa'yo, hindi na ako nakaligo.